Dating po namin, ito yung lalaki, oh. Ayan po, yung lalaki, pagka gumaganyan po, gusto niya mag, ano na, magkasta, no? May itlog po ito, tingnan natin. Ayan po. Itong mga babae ito, hindi naman nag-aano, no?
Hindi naman.
Hindi naman. Ayun po yung itlog, oh. Tingnan mo, Rudy Boy. Baka naman biglang, ano, tatayo yun. Ah, tatayo yan pagka gumaganyan siya. Yung ano, yung lalaki, tingnan mo.
Ayan na, sumasayaw.
Ha? Oh, tingnan mo.
Ayan po si Idol. Bilis.
Ang dami ng itlog. Ayan po, ng itlog. Good morning, good morning. Salamat. Mimitas kami ng luluto namin na laing. Meron akong nakuha kasama ngayon. Mga idol ito. Ah, mabigat to. Naputol, Rudy. Naputol.
Yan, malaki yung ano niyan, kuya.
Ha?
Malaki yung laman niya.
Ah, may laman yan.
Opo.
Ah, may laman daw ito, sabi ni Rudy Boy. Ah, malakas. Ah, mapuputol, Rudy. Wala bang magaan? Ito, oh. Pero ito, masarap ito yung pinakabungad, ano, Rudy. Ay, ang tawag dito. Ay, may bunga yun, ano?
Meron po.
May bunga yun, ano? Ito yung
Malaki na po yung ano niyan.
Ito, taga Canada pa yung Alberta yung kasama kong nag-aano. Ito daw magdala ng laing, kaya nagpitas kami ng laing. Yan. Marami yan. Taga Alberta, Canada. Ito, marami dito. Paano yun? Ukay, paukay natin yun, Rudy.
Opo.
Ayan, ah. Taga Alberta, Canada pa itong kasama ko namimitas, mga idol. Ay, laing, masarap, mga idol. Masarap dito ako, gusto ko, ano, konting baboy at saka, ano, yung ang tawag doon, Rudy Boy. Limasag, no?
Limasag.
Patutuyuin mo, no? Yung linuto mo, no? Nadali mo, no? Nagmamanti-mantika. Yung parang nadudulok-dulok, ano? Ano, nadudulok-dulok, Rudy.
Opo.
Susunog-sunog, ano?
Konting sunog.
Para sunog, ano?
Opo.
Ay, ba dito magang, ano, pitasin. Pero ako kasi,
Wala po kasing laman, kuya, eh.
Gusto ko yung ano, gusto ko yung may bunga. Yung kasama sa bunga yung luluto ko. Napakasarap nun. Ay, shout out po sa mga taga Alberta, Canada, mga idol.
Shout out po.
Ayan na. Sama ko namimitas yung taga Canadian. Pero umuwi po sila sa Betis, no?
Sa ano po? Sa ano po to? Sa likod lang po ng SM Pampanga.
Ah, doon na yung sa inyo.
Medyo malayo po kasi yung sa ano eh.
Oh, saan kayo sa likod ng SM?
Beverly Place.
Wow, maganda rin. Maganda. Doon, may bahay kayo doon, idol.
Ah, yung bayaw ko po.
Ah, yun.
Ay, pero mas maganda sa Betis. Yung mga kababari mo, ano?
O, kaso nga lang po, medyo masikip yung kalsada.
Ah, sa inyo.
Opo.
Ah, sa Betis, paglabas mo lang, makikita mo na yung mga kamag-anak mo, mga kaibigan.
Ayun kuya, malaki yung laman niya.
Ha?
Yun, yun doon.
Alin doon?
Yung may tuyo,
Oh.
may laman na.
Ha?
Merong ano yan kuya.
Hindi ka magsalita ron, hindi kita naiintindihan. Ah, ito.
Yan oh. Hindi, yung isa.
Saan?
Yan oh, yung may nakatayo na ano.
Oh, ito.
Hindi, yung isa, katabi.
Ito.
Oo.
Ano siya? Ah, may bunga nga.
Meron yan.
Ang galing to sa Rudy ko, ah, oh. Ito, ah, galing ba?
Alam niya po.
Ah, Bicol po, Bicol si Rudy Boy ko eh.
Oo po, alam niya po yung ano.
Alam niya. Ito. Ganyan may bunga, Rudy Boy, ano? Ah, naputol, Rudy.
Naputol. Meron yan eh.
Ah, meron yan, ano? Pagka matanda ng ganito, ano?
Opo.
Ayan, ah. Ah, may bunga nga sa ilalim, Rudy Boy.
Malaki na yan niya.
Ay, malaki. Napuputol, Rudy Boy. Pero masarap din ito, ano?
Masarap yan kuya.
Sarap, eh. Ginataan, mga idol. Masarap ito. Ito, kalabasa. Ito, langka. Good morning, good morning. Sabi ni Idol, yan, oh.
Si Idol.
Ito, ang dami, ano. Bilad muna natin kaya dito. Dito natin ibibilad. Rudy. Para bukas magluluto kami ng laing ng gabi.
Yan o, ang laki oh.
Ito, maganda, no?
Ang laki ng ano.
Ito na natin bilad para maganda, Rudy. Ano kaya bilad natin kaya yung ano, yung na ano na, yung anong tawag doon, na yung nabalatan na o ganito, maganda. Sa Bicol, anong ginagawa niyo?
Ganyan lang.
Hindi, paano niyo binibilad? Yung nakalinis na.
Tinatanggal namin yung ano ba?
No?
Bunga.
Yung bunga, hindi. Ah, tatanggalin na.
Yung ano lang, yung dahon lang, tsaka yung ano, katawan ng ano niya.
Binibilad.
Oo.
Oh, no, natanggal na to, ito. Ito na ano na to.
Hindi po, ganyan lang. Yeah.
Hindi ito.
Wala lang yung laman.
Hindi, ganito. Hindi ba?
Pwede rin po, malinis na.
Oh. Ito.
Pwede rin pong linisan na bago ibilad.
Ganito, ano?
Opo.
Hindi, kasi may magalinisin ito, ano?
Hinihiwa-hiwa na po.
Ganito, ano?
Opo.
Ay, ito, ano? Yan, ano?
Tsaka binibilad para maganda po.
Tapos yung dahon niya, ganyanin na natin, ano?
Opo.
Yan, ano? Mga ito. Dami. Bukas maglalaing kami. Abangan niyo po. Masarap na laing. Good morning, good morning. Ang tawag dito? Steam namin. Yan. Basag po ito. Hindi siya na ano, na tawag doon. Natamaan po ata ng paa ng ano ko, ostrich ko. Kaya i-steam na lang namin, mga idol. Mahirap basagin. Yun, nakasama pa yun. Tanggalin na lang natin laman. Ayan. Oh, yun. Malaki. Buong buo, no? Lagyan natin ng sibuyas. Sibuyas.
Ito po, maglalatag na kami ng ano, ng talapia walang kamatayan. Yan, no? Talapia at saka buro. Ay, si nanay, eh, umalis eh, ganyan pa.
Na po, thank you.
Ayan ang nanay ni pare kong Eming Pascual, yan, no?
Napakaganda po ng umaga natin. Ayan.
Ang lalapad, ayan, no?
Hello, ma'am.
Papakainin kita ng talapia, nanay, tsaka buro. Pagdadala mo si, ano pangalan ng asawa niya? Eh, tatay niya.
Kapitan BP.
Ha?
Kapitan BP.
Kapitan Bipit, tatay.
BP. Pascual.
Boy Pascual, ayan, si Tatay Boy Pascual, ayan. Pasyal po kayo rito, iniwan kayo ni nanay, ayan. Nauna. Nauna pa sa inyo, na. Ayan, talapia ko na mata. Ay, yan, yan, yan. Yan, yan, yan. Nangyayari talaga yan, na hindi mo maaasahan. <laughs> Nangyayari. Kumuha kayo basahan, nangyayari talaga yan. Buro, buro. Taga saan po ito? Kasama, bay kasama, abot-abot na lang. Kukuha ko ng itlog, abay.
Ayan o.
Buro, buro, bigyan buro. Buro, buro. Eh, ito yan ang kamatis. Ito yung kamatis mo, ano? Ayan, mga idol. Ready na, ready na. Papaya, papaya, bigyan ko si nanay dito. Uy, idol, kain na kayo dito. Idol. Abot-abot kayo, ha. Itlog na bisya pa ito. Organic na itlog po yan.
Yan po ba yung isang itlog lang ho?
Opo, isang itlog. Hindi, hindi ba, hindi, hindi, marami yan. Maraming itlog yan, maraming itlog. Ha, pasa-pasa po, ha. Opo, tsaka buro, ha. Buro, buro. Ayan, paabot po, ha.
Maraming salamat po.
Paabot-abot po doon, oh. Marami. Nanay, kakain ka, ha. Ganun pala. Itlog na walang kamatayan. Idol, kain na, huwag kayong alis, ha. Ah, buro, buro, nabigyan ng papaya si nanay. Buro dito, walang buro, buro.
Buroro.
Itlog po ano yan, organic yan, masarap.
Kulang pa kami ng tilapia.
Ah, kulang pa daw na.
Yeah.
Wala pa raw talapia, ayan. Marami tayong niluluto, idol. Ayan, ay, sorry, sorry. Marami tayong niluluto. Ayun, nagkape. Nagkape. Naka.
Idol, nagugutom na ako, idol.
Marami tayong talapia. Marami, marami.
Ayan na.
Abot-abot lang tayo dyan, ha?
Wala na naman tayo.
Meron yan, meron. Madami yan.
Meron yan, iikot pa si Idol.
Organic po yan, mga idol. Tikman nyo. Masarap.
Ayan, nandito kami sa
Bibigyan na ng talapia dito. Wala pa raw talapia.
Ito si Idol.
Dito, talapia, talapia. Kuha kayo.
Sama kami ni Idol.
Hello, hello.
Ay, hello. Salamat po, Idol.
Thank you, Idol.
Idol, salamat po sa pagkain. Palmusal. Hello.
Salamat po sa walang kamatayang tilapia. Ay, tilapia.
Ayan po.
Thank you, Idol. Thank you po, Idol. Salamat po, Idol. Thank you, thank you. Thank you, Idol. Sarap. Papayang matamis. Sarap po ng isda. Walang kamatayang tilapia.
Ayan, ah, ayan. Salamat po ha sa pagpasyal ha. Ay, talapia na kayo dyan. Ayan, ha. Kunin mo na.
Idol. Idol, katagal ko ng pangarap pag makarating dito.
Ah, dito naman daw, dito naman daw.
Idol, dito naman.
Ayan, taga... Yan po, ayan. Ay, ba't wala kayong buro? Meron, meron. Ganyan ba yung lasa ng buro sa inyo? Ah, ganyan ang lasa. Eh, sa inyo, pula eh, ano?
Ay,
Yan ah, apat na araw pa lang po yan. Kunin mo yun doon.
Hindi nga tayo pa-picture, oh.
Opo, timba, timba. Ayan. Teka, teka.
Thank you.
O, isa po isang tagaluto ng tilapia.
Ay, talait eh.
Salamat po.
Talait ito ko. Ito po, maraming salamat tayo ito, ano?
Morning, good morning. Thank you. Oh, thank you po. Kami po ay taga-Baliwag.
Taga Baliwag, Bulacan.
Marami po salamat. Napakainit po ng pagtanggap ng aming idol. Nako, pasyal na po kayo rito. At nang makita natin.
<laughs> Ano pangalan ng anak mo?
Ah, Daisy Labaw Rosano po.
Daisy, nasa New Zealand, nasa New Zealand.
Daisy Labao Rosales.
Davao, Rosano. Rosano, Rosano.
Rosano, idol, shout out. Labaw, eh, kami, lola ko Labaw. Ano apelyido niya?
Ay, ay, may magkamag-anak tayo.
Opo, Labaw. Yan. Good morning, good morning.
Ayun.
Dito po sina...
Morning, good morning.
Idol, good morning.
Taga personal
Sina...
Good morning po, Idol.
collection.
Taga saan po kayo, ate?
Natupad na yung pangarap ko kasi bumalik ako ng dito sa Pilipinas, November.
May.
Sabi ko, unang-unang pupuntahan ko si Romy. Eh, hindi natupad.
<laughs> Saan po kayo galing basa?
Galing ako ng Delaware, Las Vegas, Washington DC, tsaka Virginia.
Wow. Salamat po sa pagpasyal, ano? Gaganda naman nila.
Opo.
Magbabarkada po kayo.
Opo.
Opo.
Mga Indians po yan.
Ayan, ah. Taga saan po kayo niyan?
Ako po, Porac, Pampanga.
Porac,
Magalang.
Porac.
Magalang, Angeles.
Magalang.
Ah, ayan oh.
Ako po galing ng Canada.
Ba, saan Canada?
Oo.
Sa Edmonton po, Alberta.
Shout out mo yung mga anak mo.
Opo, Krisa May, Mary Ann,
Nandito kami kay Sir.
Ayan, kakain kami tilapia, tsaka buro kami.
Kakain kami ng buro at tilapia.
Pa-shout out po yung mga apo ko sa New Jersey.
Ano pangalan?
Chelsea, Carmina.
Chelsea, Carmina.
Moy Moy and Bambam.
Moy Moy and Bambam, idol, shout out. Good morning.
Oh, shout out ko yung anak ko sa Japan.
Ano pangalan?
Ethel.
Ethel.
Ate Roshi.
Ate Roshi, ay, shout out, idol.
Shout out, Ethel.
Ako yung mga anak ko sa Las Vegas, si Rolly.
Roshi,
Rolly.
Si Jenny, yung apo ko, Si KK,
Jenny.
Rona.
At saka si Makila.
Makila, shout out Good morning, good morning.
sa Delaware, si Rona, si Ken.
Good morning, good morning.
Oh,
Namin, mga idol. Ayan, paluto pa lang, ano. No, paluto, konti pa, konti pa. Masarap po yan. Ano po yan? Gamot po yan, mga idol. Yung, yan, oh, tingnan mo, Rudy, oh. Ang ganda niya, no? Yan po, masarap po yan. Good morning, good morning. Kain na po tayo, mga idol, ito. Ito yung ulam ko ngayon. Ito ang ano. Mga sandok, tita. Yan po ang sandok. Hindi pwede, ta. Tayo na, ano. Po, may sibuyas to, Rodi, ayan. Masarap po yan, mga idol. Malasado. Malasado ba? Malasado.
Malasado.
Malasado, yan. Ayan. Okay, patikman ko sa idol natin yan. Masarap yan. O, itlog ng ostrich. Masustansya po yan. Sa lahat ng masustansya, yan ang masustansya, tsaka may ginagamot yan. Ayan po. Tingnan niyo po, ah. Lasa. Lalakas po yung katawan mo dyan, nanay. Ayan.
Ini siguro, yung binye ng idol ka ako, kaya ini, lima nang dalan yan, yan.
Oo, isa, tignan mo yung sa akin, Rudy Boy, oh. Ayan po. Ayan. Balutan natin yan. Masarap nito, tuyo. Talapia, bagay. Talapia walang kamatayan, kaso, kain na tayo, ayan. Ayan, kain na po. Ano yan? Aba, aba, aba. Ah, may galud ba? Magaling talaga si tita. Alam niya yung, <laughs> alam niya yung nasasawa na ata ako sa talapia, eh. May binigyan akong galunggong.
Ay, buro, ma.
Sarap nito. Ah, sarap niya. Sarap po nito, mga idol, oh. Masustansya po ito, oh. Ah, kasarap niya, Rudy Boy. May kamatis. May buro tayo, kaso si Idol, araw-araw nagbuburo. <laughs> Sarap niya. Diba? Maganda lasa nito, oh. Diyan, oh. Ay, kasarap nito.
Regular na yan po.
Ay, opo, masarap siya sa itlog. Masustansya po yan. Ayan, itlog ng, tingnan nyo, mga idol, oh. Ito yung masarap na masustansya. Sarap na.
Mayos ya, bro. Ay, dang yan, taga Canada, nagwalis na yan, Nag-ano na yan, nagluto pa.
Hello po.
Namitas pa ng papaya.
Ang ganda po. Punta po kayo dito.
Ayan. Naranasan niya, kala na daw. Salamat doon sa kape at saka guantes na dala mo, idol, ano? At saka yung, ano, yung number one doon, yung pagka umuulan.
Opo.
Kapote. Oo, yun naman. Yan. Ano, di ba, no? Sarap niya. Yung Black American nun, binili sa amin yan, ano? 5,000, gamot daw niya. Kaso yung kasi, ano, butas kaya hindi namin, linipat na namin yung incubator namin, baka makakapisa na kami, dati nandun eh. Di ba?
Kain ka na, Rudy Pie.
Kain na po tayo, ito. Di ba? May minuto na.
Kain na kayo.
Ang dagdagan mo.
Ako man po sinawa na tilapia.
Parang <laughs> Diyan nagsawa na raw tilapia si nanay.
Sasabi ko.
Ah, maganda yan.
Ito po, natikman ko na po yung walang kamatayang tilapia. Di na rin po ako mamamatay nito.
<laughs> Walang kamatayan tilapia.
Ang sarap po ng tilapia dito.
Pagka punta kayo ng Canada, pwede dalhin yung itlog na mahal.
Oh, yun nga po.
Pwede na po.
Kaya sabi ko nga po, magdadala po kami.
Ako, nung nagpupunta ako ng Canada, pinagdadala ko ng kapatid ko. Pero, ayun, si Saga. Sarap na. Sarap nito, di ba yun? Ay, mabot kayo na yan. Nung
Ito po, tilapia, pampahaba ng buhay.
<laughs> Yung tilapia, makolesterol daw yung tinest nila. Kaso yung tinest nila, galing ng ano, yung hindi siya naka-fish pond. Kumakain siya ng ano, iba-ibang uri ng ano. Makolesterol, pero pagka kinakain ng tilapia, ano, talagang pagkain na feeds. Nagbibigay ng ano yan, para kang kumakain na rin ng karne, kahit na hindi siya na kumain ng karne. Anong tawag ba doon?
Opo. Bacon, sabi na bacon.
Ay, hindi, yung ano, yung anong sustansya binibigay ng karne?
Oo. Protein po.
Protein. Parang kami na ng protein dyan sa tilapia.
Tsaka po yung ano, yung ito pong ano na to, buro, ito po yung parang Yakult din na Nagbibigay po to ng ano, lactobacilli.
Oh, nagbibigay din, ano?
Ito yung pinaka, oo, fermented po kasi siya.
Oh, wag lang madalas, no?
Oo.
Pero masarap po.
Masarap po.
Kain na, Rudy. Good morning, good morning.